Hi guys! Kamusta kayong lahat? And welcome sa aking channel. Sa mga bago pa lang sa aking channel ay uh, huwag niyong kalimutang isupport ang aking channel. Please hit like button, comment, and subscribe. At share niyo kung nakatulong ang video na ito sa inyo. So ang pag-usapan natin ngayon dito ay uh, ang isi-share ko sa inyo ulit, which is yung uh, para sa akin ay pinaka the best na pathway papuntang Canada. So, sinabi ko na pinaka the best ito dahil para sa akin ito yung pinaka less na expense na magkakaroon kayo or pinaka maliit yung magagastos nyo kapag ito yung uh, ginamit nyo or ito yung uh, ginamit yung pathway papunta ng Canada, which is yung uh, pagiging temporary foreign worker and paggamit nyo ng experience nyo dyan sa Pilipinas. So, marami akong nakausap dito na mga student, mga workers, at uh, yung iba ay gumastos ng napakalaki para lang makapunta dito sa Canada. At luckily, tayo ay gumastos ng kakaunti lang para makapunta dito at ginamit natin yung work experience natin sa Pilipinas para makapunta dito. No? So, ang Canada kasi maraming kailangan na workers, pero more on with the uh, trade skills. Kumbaga, uh, for example, ako mechanic, welder, mga plumber, electrician, sa healthcare din marami, uh, nurse, mga ganyan. Basta yung mga healthcare providers, priority din nila yung mga yan. And ano pa ba? Kung may nakalimutan ako, idagdag nyo na lang, no? Basta make your, do your research bago kayo mag-apply. At para dun sa mga nasa ibang bansa like uh, Taiwan, Middle East, mas magandang mag-apply kayo sa Pilipinas, uwi kayo ng Pilipinas, dun kayo mag-apply para hindi kayo gumastos ng malaki dyan sa mga agency kung nasaan kayo. Kasi kung dyan kayo mag-apply, mas malaki yung gagastusin nyo. Marami na akong kakilala na gumastos ng malaki para lang makapunta dito, which is parang mahirap kasi mayroon namang option na less lang yung gagastusin mo para makapunta ka, di ba? So, pinaka the best way is umuwi ka ng Pilipinas and doon ka mag-apply sa mga agency na legit, na walang placement fee, walang processing fee. So, yung agency ko sa Pilipinas is First Dynamic. And meron na rin uh, isang agency na direct na, especially sa mga mekaniko na gustong mag-apply dito sa Canada, which is yung JobGo Solutions. No? Meron silang Facebook, search nyo lang JobGo Solutions. Pwede rin sa First Dynamic. Although marami pa rin namang agency na legit talaga. Mag-research lang talaga kayo.
So yun ang pinaka the best. And number two na tip or second tip natin is uh, kung ano yung nire-require ng mga agency sa mga job posting, yun yung sundan ninyo. Halimbawa, kailangan nila ng five years working experience. Mag-gain muna kayo ng experience, no? Para ito sa mga gustong mag-apply, mga kabataan na nagde-decide kung anong gusto nilang i-take na course or kung ano man, no? So, think about it. Kasi ang market naman ang nagdidikta uh, kung ano yung in demand. So, always do your research para matugunan yung pangangailangan kasi it's always based on the law, law of supply and demand. Kung ano yung mataas yung demand na job at saka maganda yung offer, doon tayo, di ba? And uh, yung pinaka the best nga, balik tayo sa topic, is yung pathway na pagiging temporary foreign worker. Uh, mag-a-apply kayo sa agency and comply nyo lang yung mga requirements nila. At uh, good luck, no? Uh, may mga trade test din naman na ginagawa dyan. Uh, galingan nyo lang. Keep on trying lang. Uh, mayroong trade test and then interview na gagawin. So yun lang guys. Uh, mas maganda para sa akin, no? Pero depende sa inyo yan kung gusto nyo talagang magmadali. Kasi mahirap yung nagmamadali guys, doon ka gagastos sa yung iba galing ng ibang bansa. Tapos mag-a-apply dito as a student. Uh, sinasabi ko sa inyo guys, mataas ang tuition fee dito. Mahal ang uh, cost of living. Tapos magbabayad ka pa ng pagkalaki-laki na tuition fee pagdating dito. Kung pwede ka namang umuwi ng Pilipinas at doon ka mag-apply, mas maganda yon. Gamitin mo kung ano yung experience mo na meron ka ngayon. Mas mahirap yung mag-cross country ka kasi mas mapapagastos ka ng malaki. Kasi may mga nakakausap tayo dito na mga ibang Pilipino, nagtatanong sila kung uh, magkano yung nagastos natin papunta dito, tapos sinasabi natin na medical lang nagastos natin. Eh, nagtataka sila, nagugulat sila, kasi sila, malaki yung ginastos nila. So, yun lang guys, no? Sa mga mekaniko na gustong mag-apply papuntang Canada, make sure na meron kayong at least five uh, working experiences, five years of working experience, and magpasa kayo ng uh, resume sa online, sa First Dynamic or di kaya sa JobGo Solutions, and i-check nyo yung Facebook page nila kung may mga job post at kung kailan sila magkakandak ng mga trade tests. So, yun lang guys. Good luck. Uh, especially doon sa mga mekaniko na nagtatrabaho sa kasa, mas in demand yun dito. Although marami pa rin naman na trade skills na kailangan dito na kahit hindi ka sa nanggaling, may mga hiring pa rin naman. Uh, tiyagaan lang sa pag-a-apply at uh, hanapin nyo yung tamang opportunity na para sa inyo. Yun lang guys. Thank you for watching and see you.